May hollow block. Oo, be! Free shipping yung hollow block. Ako mismo hampas sa ulo mo. Mukha ba kami nagbebenta ng hollow block dito? Mukha ba kami nagbebenta ng pintura dito? Nakita nyo tissue, di ba? Tissue lang bilhin nyo. Ano-anong hinahanap ninyo? Anong unisex?
Anong unisex?
Bakit anong tingin mo ang tissue? May pambabae, may panlalaki? Mga bobo talaga. Ay, kung si Jenny mahaba ang pasensya sa inyo, ako talaga!
<laughs>
Iinis! Mine lapida, sige po, hintayin nyo lang po masulat ang iyong pangalan.
Ayan na, ayan na.
Ipapadala ko po sa bahay ninyo. Sa'yo na yung lapida mo.
Uy! Para.
Stretchable pa yung tissue. Ang tingin mo dito, garter? May chocolate flavor ba? Oo, be, may matcha din. Spicy flavor. Pwede, madam.
Pwede po spicy flavor.
Di ba po, yan yung tissue. Ito yung sili. Iganyan nyo yung sili sa tissue, tas lamunin nyo po. Ayan. Maanghang na po yan.
Ah!
Mine mukha bang kurtina yung binebenta namin dito?